Larkin, great to see you. And ito, sobrang ganda nung naging tandem niyo ni, ano, ni Dustin, especially sa Rigor Studio.
<chuckles> Oo.
Ngayon, mas na lalong nakilala si Dustin. Anong message mo sa kanya?
Um, bro, Dust, kung saan ka masaya, pagpatuloy mo lang yan.
Mm.
Deserve mo yung opportunity na meron ka.
Mm.
So, pagpatuloy mo lang and don't forget to stay humble and be grounded. Ayan lang, wag mo wag na wag mo kakalimutan yun. And alam ko namang hindi mo kakalimutan yun kasi isa ka sa mababait kong kaibigan.
Ayan.
So, very proud of you, bro, and congratulations sa opportunity.
Ano na lang siguro yung comment mo kasi minsan binabash si Dustin, di ba? May mga iba na binabash siya, pero at the same time naman, ang lakas din niya, di ba, sa mga voting, sila ni Bianca.
Mm. Oo.
Siguro anong comment mo doon sa mga
Um, ako naman, kasi hindi naman natin maiwasan yung bashing. Ako rin naman nababash na eh.
<laughs>
Um, siyempre, ako, I can't, di ako, I can't be sure kung ano yung nararamdaman nila sa loob.
Mm. Mm.
Wala naman ako doon. Pero alam ko si Dustin, ah, mabait yung tao. Siguro lang kasi iba yung nakikita ng tao sa labas.
Yeah.
Siyempre, pwede yan ma-edit, ganyan.
Tama. Mm.
Um, although, siyempre, he's not perfect. Not, none of us are perfect.
Mm.
So, baka may pagkakamali din siya na, na nare-recognize naman niya yun eh.
Mm.
Kaya niyang ayusin yun. Yung sa kanila ni Bianca, if maging sila naman talaga and paglabas, kung maging love team, I know they're, they're gonna, um, they're gonna make it talaga.
Mm. Ayan, kay Bianca. <laughs>
Kaya nila yan.
Yes.
Magtatrabaho sila professionally. Maayos nila yan kasi lalo na pag sa labas. Pag mag-usap kayo, syempre wala lang nanonood. You can, you can be open talaga.
Tama, walang mga camera, di ba?
So alam ko ma, ano, they're, they're both good per people.
Mm. Mm.
Um, yun nga, kung maging sila, support naman ako.
Mm.
Oo, oh, syempre. Eh sa
Anong comment mo na sila daw yung next Anne Curtis and Irwan?
<laughs> Nakikita ko yung memes dyan. Um, tignan natin.
<laughs> Oo, di ba?
Bagay naman sila. Bagay naman.
Ang dami mga memes nun eh.
Oo.
Kasi si Bianca kamukha daw ni ano, di ba?
Bagay naman sila.
Ni Anne Curtis, di ba?
Ni Ann, oo, kamukha niya. Oo.
Eh, si Dustin ba? Hawig din ba ni Irwan? <laughs>
<laughs> No comment. No comment.
Ay, mapanood ni Dustin to.
<laughs> Dust, basta, pogi ka.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Thank you. And about sa retoke, anong comment mo doon?
Ayan.
Di ba nababash din?
Wala namang problema, wala. Um, syempre, kung kaya naman ng financially, kung, you can do whatever you want.
Mm. Mm. Yeah.
Kasi ba, katawan naman nila yun.
Mm.
And there's nothing wrong with that. Kasi syempre tayo gusto natin lahat pumogi, gusto natin gumanda.
Oo.
There's nothing wrong with that. Uh, kung ano naman ilong nila yan, and pera nila yan, gastos nila yan.
<laughs> Ayan. Eto last na lang 'to, ah. Kung bibigyan ka lang ng chance na choose a big winner, it will be As or Dustin? Ah, mahirap ba? Pero kung mahirap wag mo na sagutin, ah.
Ah, sige, sige.
Pero kung mahirapan ka.
Ako?
Oo, ikaw ba kung bibigyan ka ng chance, kung sino maging big winner, Dustin or As? If ano, A C, As talaga, ah, A C talaga.
A Z. A Z na. Alam ko naman kasi from sa relationship namin, alam ko kung gaano ka-importante sa kanya.
Hmm. Mm.
Kaya kahit gaano pa man Pain yung naramdaman namin, yung challenges.
Oo.
Oh, big winner pa rin naman siya sa akin.
Mm, tama, tama.
Deserve mo yan.
Ayun, thank you and sana may chance ba na magkaroon ka ng ano, house guesting if ever?
I was guessing wala, wala.
Oo.
Yan ang wala. Pero next season, tignan natin kung tignan natin.
Ayun, 'di ba next season may ano, aabangan namin 'yan.
Oo. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you Larkin and great to see you.
Yes.
Thank you.